Ayan po yung tanong. So, sasagutin ko po yan. Pero syempre, sasagutin ko yan kapag traffic. Baka mamaya eh, magka-problema tayo sa daan. Habang straight pa yung takbo, sagutin natin ng konti. Para sa akin, madali yung proseso kasi yun ang na-experience ko. Na-annul ako ng 2 years after nag-grant. Ayan, nag-grant na po yung annulment namin. Madali lang magpa-annul based po sa experience ko. Kasi yung process po ng annulment ko ay umabot lang ng 2 years. Ayun. Ang tanong nila, ano daw ang kailangan gawin para mapabilis? Sa amin po, sa experience ko, napabilis yung annulment namin kasi hindi ko alam kung bawal ba yon or ano, kasi sabi nila, bawal daw yung magkaroon ng pag-uusap ang mag-asawa sa tungkol sa annulment nila na magkasundo sila kung anong gagawin. Pero sa amin po kasi, ang ginawa nung ex ko, sabi niya sa akin, huwag ka nang umattend kapag tinawagan ka or may mga kino-confirm sa'yo, huwag ka nang sumagot para hindi na daw humaba yung process. Kapag may tumatawag sa akin, attorney or kahit sino pa, basta tungkol sa annulment namin yung pinag-uusapan or tungkol sa grounds na binigay sa akin ng ex ko, hindi ko na sinasagot. Kasi before siya mag-file, hindi ako mag-file gawa ng mahal. So, di bale na bahala siya sa buhay niya. Siya naman yung magpapakasal sa iba, so siya naman mag-asawa. So siya ang magpa-annul kasi sayang naman yung pera ko, gagastusin ko para lang sa kanya, di ba? So yun, ang ginawa niya, sabi niya sa akin, sige, kung ako magpa-file, bibigyan kita ng maraming kasalanan, sabi niya gano'n. Kasi kailangan may mga grounds ako na ibibigay sa'yo para maano nila na talagang dapat ma-annul yung kasal natin, sabi niya gano'n. So ako naman, walang problema sa akin, sige, okay lang. As long as makakatulong para ma-annul yung kasal namin, okay lang ako doon. So yun, nung na dumating sa akin yung annulment paper, yung final niyang case or yung grounds, galit na galit ako. Kasi talagang sobrang below the belt ang kanyang mga sinabi. As in, nakakagigil, nakakagalit, na parang baliktad na yung ibang kwento is baliktad, papunta dapat sa kanya, pero sa akin napunta. Kinausap ko siya, sabi ko, ba't napakasinungaling mo naman? <laughs> So, syempre, ang Ang tendency nun, sa kanya naman ako nagalit kasi nga ang pangit ng mga sinabi niya. So sabi niya sa akin, "Tungi, ganun talaga yun. Kasi kung hindi ko yun gagawin, hindi kita pa-filean ng mga pangit na grounds, hindi rin mag-grant yung hinihingi natin na annulment," sabi niya ganun. Ah, ganun ba yun? Pero bakit ang pangit? Sabi kong ganun. Ang papangit. Tapos yung iba, puro, eh para sa'yo yung iba, pero sa akin mo binigay. Tapos sabi niya, ganun talaga, alangan naman bigyan ko kasalanan yung sarili ko, sabi niya ganun. Eh ako nag-file, ako yung nag-file doon ng kaso. Siyempre, lahat ng pangit sa'yo mapupunta. Kung gusto mong maganda yung magiging image mo sa annulment natin, o di ikaw ang mag-file sa akin ng annulment or ng case, sabi niya ganon. Para lahat ng gusto mong sabihin na maging case natin or maging ground sa akin kung bakit mo ko hinihiwalayan, eh yun ang maibigay mo, sabi niya ganon. Pumayag na ako kasi ba, ayoko nga gumastos. Alam mo naman sa sarili mo na hindi naman talaga ikaw yon. Kaya, kumbaga, hinayaan ko na na ganon. So, ayan, after mga ilang buwan, mga after 1 month yata ng pag-file niya, may mga tumatawag sa akin, mga attorney, gano'n-gano'n. Iniisa-isa yung mga grounds na nandoon sa ano. May case po kasi sa'yo na ikinaso si Mr. Ganito. At ang sabi niya dito, eh, ikaw daw ay ganito, ganyan, ganyan. Ano po ba yung masasabi niyo? Kasi, welcome po kayo ipagtanggol yung sarili ko kung totoo o hindi yung inaano niya sa akin, ina-accuse niya sa akin. Pangitan ako dun sa mga sinasabi kasi ng abogado na, ma'am, ganito daw, ganito ka daw, ganito ka daw, ganito ka daw. So, sa dami ng mga sinasabi ng abogado, nakakabwisit pakinggan. Kaya sabi ko, nako, sabi ko, attorney, siya na lang po yung kausapin nyo. Sabi ko gano'n. Wala po akong panahon na ipagtanggol ang sarili ko dyan kasi alam ko naman kung ano ako, sabi kong gano'n. So, gano'n yung sinasabi ko. Kasi nanggigigil na nga din ako dun sa mga case na binigay niya sa akin. Yung accusation, accuse, yun yung ina-accuse niya sa akin. Parang nakakagigil din pala kahit na nagkausap na kayo simula pa lang na yun ang ibibigay niyang case sa'yo. And then, sumunod na naman siguro mga halos isang taon po yun. Isang taon na palaging paulit-ulit na palaging ini-invite ako, "Ma'am, punta po kayo sa ganito para ipagtanggol niyo po yung sarili niyo. Pwede niyo pong sabihin kung totoo ba yung mga sinasabi ni Mr. Ganito o hindi," sabi nila gano'n. So, in fairness naman sa kanila, bibigyan talaga nila tayo ng chance na magpaliwanag din ng side natin kung totoo o hindi.
Yung ina-accuse sa atin. Pero dahil nga wala naman akong time para ipagtanggol ko pa ang sarili ko dahil ako lang naman ang nakakaalam ng totoo, at isa pa, hindi ko na kailangan ipaglaban pa kung ano yung relasyon na meron. So hindi na kailangan kapag ka hindi nyo na kailangan ang isa't isa at hindi nyo na kailangang ayusin ang relasyon nyo, hindi na kailangang makipagdebate pa doon sa case na yon. Kasi ang gagawin ng abogado, i-invite ka, oh, meron po tayo, ma'am, meron po tayong hearing, ganito, na bigbigyan po ko namin kayo ng chance na maipagtanggol nyo po yung side nyo, kung ano po talaga yung katotohanan sa sinasabi ni Mr. Ganito, para po naman maging fair sa inyo, para malaman natin kung kailangan bang i-grant yung hinihingi niyang annulment. So, para sa akin, hindi na po kailangan sa mga mag-asawa dyan, hindi ko sinasabi na maghiwalay kayo, na sirain nyo yung pamilya nyo, magpa-annul kayo, hindi ko sinasabing ganon. Pero kapag hindi nyo na talaga kayang makasama ang isa't isa, huwag nyo nang pilitin. Kasi sayang yung panahon na i-google nyo doon sa taong ayaw nyo na. 'Di ba? Kasi imagine buong buhay mo sa kanya mo i-google tapos hindi naman kayo magkasundo, hindi kayo okay, pataasan kayo ng ere, 'di ba? Pagalingan kayo, walang babae sa inyo, 'di ba? Kasi ang isang relasyon nabubuo yan ng babae at lalaki, 'di ba? So, minsan nakakatuwang maramdaman ng babae na kahit papano meron din siyang nagagawa sa pamilya. Hindi na pagkakaintindihan. Kahit minsan lang, magbigay naman ng konsuwelo yung lalaki na, o sige, sorry na, ako na may kasalanan. Kahit hindi naman ako may kasalanan, di ba? Hindi yung nagkasala ka na, nagkamali ka na, pero hindi ka pa rin marunong mag-sorry. At kailangan ipangatawanan mo na ikaw lagi yung tama. Kasi ikaw ang mas matanda, ikaw ang mas may isip, at yung babae, kung mo naging asawa mo ng bata, parang ang akala mo sa kanya, tanga, parang <laughs> ang tingin mo sa kanya tanga, na walang alam kasi bata pa, unlike sa'yo na iniisip mo mas may utak ka, 'di ba?
Parang pagka ganun kasi ang kasama mo sa bahay, parang hindi mo na alam kung ano ang role mo sa bahay. Sa mga mag-asawa dyan na yung isa ayaw pumayag kasi hindi niya kayang mawala yung isa. Alam niyo po ba na ganun din ako before? Kasi yung ex ko ay umaalis ng bansa, umaalis ng Pilipinas. Pag umaalis yun ng bansa, dahil bata pa ako nung time na yon, pag umaalis siya ng bansa, iyak ako ng iyak. Lagi akong iyak ng iyak. Tapos, siguro mga 3 hanggang 6 na buwan yung lungkot ko, naiyak ako ng iyak palagi. Kita ko lang yung kusina namin, umiiyak na ako. Makita ko lang yung labahan namin, umiiyak na ako. <laughs> Kasi nga, hindi ako sanay na wala akong kasama sa bahay, na pag maglalaba ako, wala akong katuwang or kasama. Ganon talaga ako ka-obsess. Talagang dahil bata pa ako nung time na yon, parang feeling ko wala na akong makikitang kagaya niya. Feeling ko siya na talaga, siya yung parang pinaka the best na sa the best ng the best ng the best. Para sa akin, siya yon. Kaya nung time na yon, parang lahat na lang ng gusto niya, lahat ng sabihin niya, sinusunod ko. Hindi ako nag-disagree. Sinabing bahay ka lang, bahay ka lang. Tapos lahat ng pakikisama sa pamilya niya, ginagawa ko. Kasi syempre, gusto ko ng maayos na relasyon at ayoko siyang mawala. Ginagawa na akong tanga, inaaway na ako lahat-lahat ng pamilya niya pag nasa malayo siya. Iiyak lang ako at nakikita yun, baby pa yung anak ko, nakikita ng mga tao sa paligid nila yon. Iiyak lang ako. Kasi hindi ako sanay makipag-away kasi unang-una, takot akong lumaban sa kanila dahil yung lugar na tinitirahan namin ay looban, puro pamilya nila yung nakatira doon. Tapos ako, walang pamilya doon kahit isa. Kaya talagang takot ako. Kaya hindi ako lumalaban. So, dumating yung point na naririnig ko na na hindi daw ako magiging tao, hindi daw ako magmumukhang tao kung hindi dahil sa kapatid nila or sa anak nila. So, parang naisip ko, dati pala unggoy ako. <laughs> Nung hindi pa ako napangasawa, dati pala unggoy pa ako. So, parang natatawa ako, 'di ba? Kaya, Masama yung loob ko pero hindi ako nagtanim ng sama ng loob. Nakakwento ko na lang sa ngayon, nasi-share ko sa mga bagong nagsisipag-asawa na nagkakaproblema sa mga biyenan. Pero hindi na ako nagtanim ng sama ng loob kasi napaganda naman yung buhay ko ngayon. Hindi kagaya dati na nung nasa kanila ako, lahat talaga ng hirap pinagdadaanan ko. Hindi kami nawawalan ng utang. Lagi kaming may utang. Bago siya umalis ng bansa, may utang kaming napakarami. Na kung mag-budget ako ng pera, kailangan ko talagang budgetin na ang sarili ko talaga hindi ko halos maibili kahit fake na alahas. Kahit damit na imitation, hindi ko maibili. Kahit damit sa palengke, hindi ko maibili. Kasi ang uunahin ko ay yung pagkain namin o yung mga babayaran ko na utang na iniwanan niya. So, ganun yung naging sitwasyon ko dati. Kaya, pag iniisip ko yon, yung mga nagawa nila sa akin na pangit, yung mga sakit na dinanas ko sa kanila, yung pahirap ng loob na dinanas ko sa kanila, ang tinitingnan ko na lang yung naging resulta ngayon sa akin. Kasi kung hindi siguro nila ginawa sa akin yon, baka naandun pa din ako, nagtitiis pa din ako sa buhay na ganon, hindi siguro ako ganito. As in, wala talaga. Siguro losyang na losyang ako, baka ngayon wala na akong ngipin, bungi-bungi na ako, tas kulukulubot na ako, tas hindi ako maayos magdamit. Kasi nga, yung sarili ko, napabayaan ko nung time na yon. Kahit na sabihin mo na nag-a-abroad siya, seaman siya, may kinikita siya malaki, pero hindi sapat kasi ginagastos ko lang din sa mga utang na iniiwanan niya pag nakabakasyon siya. Dahil madalas talaga puno ng utang bago umalis. So, yun ang naisip ko na siguro dahilan na kaya naging ganito ako. Natuto akong lumaban sa buhay. Hindi lumaban sa kanila ha. Natuto akong lumaban sa hamon ng buhay. Natuto akong maghanap ng trabaho. Lumakas ang loob ko na makapagtrabaho at kumita ng pera. Kasi dati, takot akong magtrabaho dahil syempre nag-asawa ako ng napakabata pa.
So, nasanay ako na nasa bahay lang ako, walang nagagalit sa akin. Kung siya man, murahin man niya ako lagi, awayin man niya ako lagi, pag nagkamali ako, may marinig akong hindi maganda, tinatanggap ko kasi mahal ko. Mahal ko yung tao na nagsasalita. Pero yung ibang tao, like kunyari nagtatrabaho ako, tapos amo, mamumura ako or ano, parang di ko kayang tanggapin, sa isip ko pa lang yon. Kaya nung naranasan ko na yung hirap sa buhay namin at yung mga nararanasan kong na ginagawa sa akin, yung mga sama ng loob na naranasan ko, nagtry akong mag-talent. Nagtry ako. Pero una ko munang ipinasok ay yung anak ko. Kasi syempre yung anak ko, parang mas, sabi ko, mas, parang gusto ko siyang ma-expose, tapos mas marunong, mas madaling turuan, mas hindi mahiyain kaysa sa akin. Kaya hinayaan kong ma-expose yung anak ko para ba mapakita ko sa kanila na kahit papano meron din akong ginagawa. Kasi kapag nag-audition kami, syempre mahirap din yun. Kapag tinuturuan ko yung anak namin ng mga dapat niyang gawin, kahit papano may silbi din ako, 'di ba, bilang nanay. Kasi hindi nila yun nakikita. Ang nakikita lang nila, yung wala akong silbi kasi wala akong trabaho. Baga plain housewife lang talaga ako, plain na nanay. Walang value yun sa kanila kasi wala kang ipinapasok na pera. Unlike nga naman dun sa mga ex nung ex ko na gustong-gusto nila kasi meron pera, may pera. Kumbaga nagtatrabaho na din kagaya nung ex ko yung mga ex niya dahil kasing edad niya. So, alam ng mga side niya, side nung ex ko na may trabahong maganda yung mga ex nung kanilang anak. Kaya mas gusto nila na yun sana ang napangasawa, hindi ako kasi ako nga, wala nga akong trabaho. Wala rin akong alam pa dahil bata, bata pa talaga ako. Nasa 17 years old lang ako nung nag-asawa ako. Mag-18 ako, parang January ako ikinasal, tapos February mag-18 na ako. So, 1 month lang naman yung diferensya, pero considered pa rin as 17. Yun yung month na napili nilang magpakasal kami. Kaya dun sa mga biyenan na mga in-laws na matapobre at mga tao na ang akala nila eh napakayaman na nila kung matahin yung magiging manugang nila or kung sino pa, sana iwasan kasi hindi maganda. So, ayun.